<laughs> Glessy, ready na to. Arm, yummy. Sarap. Ang sarap ng samgyup natin. Mas masarap pa sa original na samgyup.
Walang gulay, oh.
Wow.
Muna kaya ng gulay ni Kuya.
Sabaw. Hey guys!
Ayaw nga palabasin. Si Cecil, singin la. Ulitin na lang natin.
Ate Odie, siguro dapat dito ka sa tabi ng Kuya Gary. Para pag nilagay ko dito yung cellphone.
Supla talaga. Ay, ha? Sama mo na yung gulay. Masustansya yun.
Halika ma!
Ha? Ha?
Kamusta yung baboy? Maalat ba?
Konti. Asa si Kai? Dapat nga ako sudod. Ay, mapipilitan siya. Ako mapagpaalam na maayos. Pero,
Hindi ganon, dalaga. Millennial, kailangan magpaalam naman. Taas.
Kaninong baso to?
sa akin yan. Busog ako talaga, pero kung gutom ako, hindi ako kakain.
Mami. Mama.
Okay, mama. Sige. Hindi ka na kita titingin.
Kinain na nga siya.
Ah.
Hindi ko maano kung saan yung Tignan nyo.
Mahuhugas ko nga rin. Sabi ko pa, pagpunta ko talaga ng pwede.
Wait, anak. Ito, isolo mo lang doon.
Ano sa akin? Diyos ko, iikot mo lang pala yung...
Nakuha na namin technique. Di ba yung...
Ang tagal, ilang oras? Wala dapat nang iniiwa. Sabi ko, ay, gari bulol pa nga ako dyan.
Iwa ko yan.
Paano ba binuksan, mama?
Hindi ko nasagot.
Galing mo ah.
Ayan.
Saglit lang, picture tayo.
Marami kong bahay binubuksan dahil diyan sa ganyan.
Pwede naman pasok. Pwede na siya mamasok ng ano.
Ate Weng, ano nahanap mo?
Iikot ko yung ano eh.
Yung ano?
Ito. Iikot ito oh.
Ah, wala akong stirrer.
Para mabilis.
Oh, ate.
Later, naghahanap pa ng gano'n.
Hindi, kahit ano natin ito.
Tapos kasi punong-puno naman yung ginawa mo, yung juice.
Para malilasa.
Ma, soju.
Cheers!
Cheers daw po.
Cheers!
Cheers!
Mga trip nila.
Nasaan na? Wala pa eh.
Tara, batian, teka lang.
Dali na, ibubuhos ko na to dito. Wala na sukat-sukat yan.
Uy, pa ako. Nagmamadali pa naman.
Ayan po. Yakult po.
Pwede pa naman to.
Ay, ang taas.
Sus naman eh, mamo! Pag-sip ka.
Kakaunti.
Busog na kasi siya eh.
Kakaunti, okay na yan.
Oo nga, ang taas ng wine ko.
Ayaw kumain na.
Ng soju ko.
Uy, sarap. Eh, cheers muna bago uminom.
Sarap.
Wait lang, cheers nga muna eh.
Teka lang, teka lang, kukuha lang ako Yakult.
Ah, ice, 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 ice.
Cheers muna.
Mas masarap. Ay, di ba ganito rin yun? Kaya lang kasi walang yelo.
At least maganda ngayon dyan ang ref kaysa doon.
Pero mas masarap siya pag malamig.
Oo.
O, Ann.
Kasi yung parang ininom natin ng puro eh.
Saan ka ba nagpunta kanina, Gary?
Konti lang yung Yakult. Ha?
Saan ka ba nagpunta? Di ba na yung tanong ko, ano, pupunta na ba ako?
Dapat nga pupunta ako sa inyo. Pupunta kami sa inyo.
Cheers!
Oo.
Yeah, cheers!
O eh, ayun na nga ang nangyari dyan.
Cheers!
Nagaya ka!
Bigla kaming ano, nalakan ng toilet.
Tapos ito, nagtatrabaho, tapos nalakan nga.
Cheers! Look up Kuya Gary dun, oh.
Buisit na yan. Cheers!
Cheers!
Cheers! Uy, dumating na rin yung bagahe mo.
Dumating kanina.
Cheers!
Saglit lang, iayos ko tong cam.
Ay, ang sarap nga. Masarap.
Sino na naman nagpawisin naman ay?
Ay, alam mo naman ang YouTube ngayon, TikTok, TikTok.
Nakita nila sa YouTube, sa yung TikTok.
Ikaw, Neng, ano, kumusta ka? How is your love life?
Eto. Ay, may asawa na.
Nasaan yung cellphone mo, Ate Bless?
Nasaan?
Hindi ko na-video.
Akala ko ba'y tulog na yung bata, may
Nag-video ka?
Ano yun eh?
Saan?
Yung cheers.
Saan?
Si Ate Wena lang lagi ang go.
Oo nga, akala ko natulog na yun.
Yung kapatid niya, si Kuya Boy, ang tinirhan namin sa San Francisco.
Nasaan na yung bago? Ay, ikaw kailangan alis.
Matagal pa po, siguro mga 7 taon pa.
Nakapetisyon na yan.
Ala.
Pinitisyon kasi siya, ano, hindi single, married. Kaya mas matagal.
Meron, meron.
Ay, parang yung sila, yung pinsan ko, sila Manila, Marinili.
Ah, talaga?
Di ba meron na rin ng ano, tagal, tagal na.
Pero nakalis naman.
Oo, oh, nakaalis naman. Huwag ka mag-alala, makakaalis.
Samgyup with family, guys.
Ginawa nga ni Kuya Boy, inayos
Ate Glassy. Kasweng, Kuya Gary.
Ma!
Wala talagang hilig sa picture to.
Kas. Kasweng.
Walang hilig sa picture to.
Ate Odi. <laughs> And Mamu. Hello. Kain na tayo. Yung mga kids, behave lang sila.
I am full.
And then kami nandito. Ayan.
Ba't kala ko babae?
Nagsasamgyup kami, guys.
Dagdagan mo kaya ng konting mainit na tubig. Kasi medyo ano, malasa eh.
Kuha nga ano.
Na ano po?
Tubig.
What?
Tubig. Ano ma?
Water. Tap water, mineral, ano pa?
Ano na?
Ba't ganun? Hindi, ano, hot water.
I know.
Meron dyan sa cooler. Eh, meron na yata doon sa
Lagyan mo na lang yan, Ann.
Ah, meron po to.
Bakit na?
Anak, kuhain mo muna yung sombrero.
Kasi wala siyang Ayaw po.
Sino natin?
Yan.
Ang sarap naman, mukhang ang sarap ng hindi ko pa natitikman.
Tikman mo. Oh.
Ayan. Wait lang.
Okay.
Ninong, mag-picture tayo.
Bukas kami pupunta doon.
Dito kasama ka kami.
Ano oras tayo pupunta kala mama? Sama ka ba? Green Hills.
Ano? Hindi na wala, wala pa ako.
Hindi
Ano ba yan?
Opo, hintayin ka po namin. Ninang, picture din tayo. Sama ka.
Ang laptop ko? Hindi daw kaya ni ano eh.
Gabi-gabi napasukod ako.
Ay, paano na nga?
Hindi nga, yung pintuan daw kasi ng Ay, hindi kami mapakali.
Hindi pa daw nagagawa, wala pa daw nagagawa ng internet.
Sabi ko, papupuntahan ko mabubusan ko yan.
Go!
Wait lang po.
Tapos pag nagsusup ako,
Ready picture. Again, again, again.
Ang bango, no?
Ready picture. Say cheese, ah.
Ang sarap.
Say cheese. Say cheese.
Nakasama pa ako talaga.
Video naman yan eh.
Samgyup tayo. Cheers!
Video.
Video.
Video?
Kasi doon ako magkakat ng photo. Sa video.
Kala ko naman.
Ay, nagpagulo sa kanya.
Pangit, binuksan niya yung ganyan.
Ganon?
May other talent po pala kayo. Ang galing.
Sorry.
Oh!
Bakit hindi mo ma-detect si nanay na maganda?
Kaya nga siya nandito eh.
Kaya nga nagano na ako. Sabi ko, hindi pupunta ako. Pagkas kumain, naghugas ako. Halika, pupunta na ako. Ayun. Sarado naman yung tindahan na, wala. Kanina pa 6:30 kami sarado.
Ninong, gusto mo ng ano, ng soup? Ayun, masarap yung ano, soup.
Nasa labas daw siya. Diba?
Oh.
Ano na? Beta.
Teka lang, lalagyan ko ng noodles.
Iinom ka ba ng gamot, tay?
Wala nang noodles. Ayun yung gunting.
Iinom ka na ng gamot o maya-maya pa?
Sorry, hindi ka.
Kasi matutulog na ayoko ng ganyan.
Talagang ano, yung love ng mami.
Ang dami na yun, oh.
Hindi.
Kasi di si Ann. Joke. <laughs>
Oh, ate!
True. Ah. Ano talaga yata sila? Hindi ko alam. Pero kaya ko naman ma-handle yung sarili ko na kahit nandun pa.
Baka makatapon to.
Baka yung ano ko po, yung tsuba ko, ang dami pong kausap sa...
Sa labas.
Hindi po, doon po sa ano.
Ito pala yun, kaya pinapunta ang mami.
Talaga naman, love na love.
Hindi siya nag-offer. Sabi niya, punta na ako dyan.
Ito naman hindi makapagsulat sa taas.
Kala ko maluhugas ka.
Boss?
May na ako konti.
Taas, may gunting ka dyan na gugupit.
Ah, madulas.
Ah.
Ay.
Nawala nga eh, meron dito eh.
Andyan?
Ito muna kayo.
Ay, ano, lunch, dinner?
Ah, kaya talaga punta kayo dahil bubuksan lang yun.
Yes.
Ano ba nangyari, nala?
Ay, dumating
Nala.
Ay, walang susi.
kami, mga
Eh, walang susi.
Anak dito. O sa...
Ah, ano yung susi?
Mama, baka dinner na kami makapunta.
Dinner?
Basta aagahan namin punta, pero dinner kami doon.
Bakit yung kapamilya uminom hanggang ngayon hindi pa nagtatapon?
Nalalasing na ba kayo, guys?
Paano malalasing?
Malalasing na namin yelo.
<laughs> So, gusto mo
To your daddy.
Daddy.
hinaan ko para hindi ka masyado mabusy.
I cannot play Super Mario now.
Nai-stress ako sa ano eh, sa init niya.
<laughs> Sobrang busy.
<laughs> Kasi,
Nawala na yung aircon eh, no?
Yay!
I know.
We gonna tell Daddy.
Kasi kaya pala, sa Samgyup na resto, meron silang exhaust agad.
You tell. Maybe na.
Kasi sa dami ng nagsasamgyup doon, ang init-init na.
Oo. Eh baka naman, hindi kayo masaya sa pagkain.
Baka late.
Hindi na kayo mag-enjoy.
Ayaw nga daw pala pati.
May nakainan kami, uling sila.
Hindi ba late?
Ano talaga?
Ilan lang eh.
Sa may, ano yun, sa may
Gusto ko yun.
Meron pa late?
Golden Lake.
Ang sarap, Kuya Gary.
Ano talaga?
That means your
Hindi, totoo.
Hindi ko pa na-videohan yung ano, pag naggagawa ka.
Anong ginawa mo sa soup?
Ano na?
Pag nagagawa ka nung ano, videohan natin.
Okay.
Tell to your daddy.
Tignan mo to, ang lasa nito. Oh. Hindi pa natin binabad ng overnight yan.
Ano pong ginawa mo sa broth, sa soup, yung pinaka-stock niya?
Oh, Daddy!
Ano?
Sean wants to play on the TV.
But Lola is watching. Enough. Remove this one. You can remove that one. Both sides of it and then put it on top.
Ulitin ko lang ito bukas.
Ha?
Sino kaya?
Tabi tayo. Okay na yan, tabi tayo.
Hey! Hey, give me the phone.
Baka hati ang tiyan ka dyan.
Open! Open this one. I want to install anything. Ma! I want to install
Crispy na tong isa.
Wala nang maanghang ano.
that.
Wala. Kunin mo sriracha. Ayun, oh.
Oyster sauce.
At saka sibuyas. Tapos naggisa ako ng sibuyas bawang.
Let's play got this one now.
Tapos habang ginigisa ko yung paminta.
You tell my daddy.
Sasabay mo na. Tapos,
You tell your daddy, right?
So, kailangan yung paminta
oyster sauce.
Talaga yung ginaganon.
Oo. Ay, kahit kung
Para
What is my daddy?
ano, te. Kahit kung ano meron ka.
Siguro dahil ano,
<laughs> Bakit?
That is my Tito.
dahil YouTube, baka delay siya.
Give me this one.
Ah, ganon?
Kaya tulog na si
Tapos,
Each one.
Jerry nga.
ginisa ko rin yung ano, yung oyster sauce. Kasi wala akong meat, di ba?
Tell your daddy.
Ang meat ko dyan yung cubes lang.
Ano po itong ginasa? Ito yan.
Tell your daddy eat more.
Ay, anong ginawa niyo, mami?
Kuya Gary, pwede na tayo mag-business.
Daddy.
Mag-business ka ng ganito,
Help, Daddy.
Ano, sandali ko nga lang yan, no, nababad na agad.
Daddy, would you help?
Why?
Nagdala susi pambukas.
I don't know what you're saying.
What happened?
Kaya pala binigay susi mo pagkakawa dito.
Diba? Naintindihan mo kami?
Ano gusto mo?
I wanna play in the TV.
Hindi pwede nga. Paulit-ulit tayo.
Maybe in the phone.
Not now.
Hindi pwede.
Manonood si Wowo eh.
Manonood si Wowo.
But I know need barbecue.
Alalahanin mo si Coco.
Maybe in the phone.
Baka mamatay.
I need barbecue.
Pag hindi pinanood ni Lolo.
JC, maybe in the phone. Come on. Maybe in the phone.
Saan?
Yeah.
Ayan, na dead na talaga.
Hindi, pinatay ko muna kasi para hindi masyadong marush.
Maybe just play in the phone.
Gaga, kawawa. Mainit dyan.
AB.
Ano po? Tap water?
Oh, this is mine. No, this is one player. You play like this. That is one player.
Post.
There.
Sabaw tsaka yung mga
You can
Ginang, kayo po ba?
Kailangan
Lagyan natin ng water.
na tayo bukas.
play in that one.
<laughs>
Uy, cheers, cheers!
Ano, hindi mo na talaga nakita yung lotion mo? Ay, ano ba yun?
Ay, di tinatanong pa ng kaibigan ko.
Oo nga, tanong mo dun, te. Normally, mababait naman yung mga ano doon.
Hindi ka ba gumamit?
Gumamit ako.
Tapos naiwan mo.
Ang natatandaan ko is sila JJC ang huling gumamit. Tapos pinasok ko pa yung toilet. Ba, nandun kayong huling naligo. Wala nang gamit doon sa ibabaw.
Nakita ko!
Wala, ang nandoon lang po yung bag mo ng ano, pero po yung
Di ba?
I wanna play I wanna eat barbecue.
shampoo po na Ate Tess, wala po akong
Pero
Wala doon.
nakita.
nakita ko, di ba gumamit yung mga bata?
Barbecue.
Dapat ikaw huli naligo.
Ginamit mo pa yon.
Ako na, nagamit ko pa yun. Is it like?
Hindi ba?
Ang sarap ng drinks actually. Hindi pa maalat.
Kasi nga malamig. Para siyang naging guyabano.
Pero ang sarap, ang smooth niya.
Ang smooth, ang sweet and smooth, tapos ano, nakakalasing din siya.
Parang talagang cocktail. Mocktail.
Korean na tayo.
What?
Korean, Korean.
Barbecue?
Kaya lang nag-mix na.
Hindi. Kumain na nga ako eh. Is it spicy?
Kaya. Kaya.
No, right?
I want barbecue.
Wala spicy ah.
Ito, tinatanong ko si Jensen.
Barbecue.
Sobrang konti lang ng spice nito.
Barbecue. Barbecue. I want barbecue, please.
This one. It looks like a barbecue.
Oo, ang sarap.
No, the one is like
Tanong mo sana kung ano
No more na po yan.
Try to.
yan.
May utang pa tayo Sa soju na ko.
Sa mga kids po.
Aha. Sabi ni Melody, uy, bayaran mo yun, walang trabaho yun.
Hindi niyo pa binayaran?
Eh si ate mamadali, bobodya ka nga daw siya ni Kuya Alan.
Kanino ba yun? Kinana?
Naku, kailangan kong bilhin talaga yung... Wala, ang nasa utak talaga ni Ate Sir kanina. Nakakoncentrate siya, kailangan niyang lumipad. Kasi may pinabibili si Kuya Alan. Mabobodyak ako nun, sabi niya.
Ah, kasama niyo ba siya kanina?
Nandito siya kanina.
Galing siya sa trabaho, di ba?
I want more.
Nagdaan
Kuya, just take one. I know, ask Ninang.
Kaya lang yung e-bike kailangan ano pa eh, charge. So, wala siyang charge.
Ah.
Happy birthday.
Drink water ha, drink water.
Kakaiba talaga si Kuya. Nakita mo, Ansi, hindi tayo gumamit ng...
Yes, baby.
Hindi tayo bumili ng noodles na may ganun-ganun.
Yeah.
Eh, mahal, mahal, 240 OA.
True. Tignan mo yan. Masarap, di ba?
Oh, ganyan lang siya. Sa amin ang ginagamit namin yung fresh. Meron doon fresh eh.
Yes, baby.
Nasaan na yung ano?
No, we're not.
Alin to?
Chunking.
What do you like?
Hindi yan. Yung sandok. Nasa, ah, ito pala.
No, we're not.
Donut. Donut daw po.
Walang donut dito, Jamie.
You want soup? Soup. Which one?
Jamie, JC, come on.
Tulog na daw si G kasi ano.
There. A picture together.
Ay, tama bukas.
Kuya, go there.
I want chocolate milk.
Gusto ko medyo malutong Oo.
Sumagot?
I want chocolate.
Kaya tutulog na siya. Nasa taas na daw.
Tomorrow na chocolate cake.
Sabi ko, sige, ulitin natin ah.
Chocolate. I want chocolate.
Soup is yummy. You want soup?
Tomorrow na yung chocolate milk.
No.
Hindi na natin siya.
You want soup?
Sino siya?
No.
So yummy. Picture. 1, 2, 3, Ate Odi. <laughs> Ayaw nila magpa-picture. <laughs> Okay, sige.
I get a helicopter.
<laughs>
Hindi ako bumili si Daddy eh.
I get a helicopter, baby.
Ito sayang magyaya.
Di ba nandiyan siya kanina?
Melody, ikaw magyaya.
Di ba ako siya kanina sabi ko kain?
Mm-hmm.
Wala pa eh.
Wait, what the?
Anong wala pa? Sumilip ulit siya eh.
Ah, sumili pa rin.
Gusto ko malutong.
Baka kailangan sila.
Si Red.
Oo.
Eh, ano na?
O, di.
Oh, pinapalagagat.
Oh, yan. Patay na si Sharon. Ay, patay si Sharon.
What?
Wala ka. Kapatid, kapatid, ako.
I know. I'm really small.
So, hindi din nalaman na si Judy ang anak niya.
Wait lang, baby.
Ni JC.
Tapos na si Sharon, nakailang na dyan.
Ano anak mo?
Ang dami niya nakain, painumin niyo ng maraming tubig.
Oh, tama na.
Puro karne lang yung kinakain niya.
Tama na. Drink lots of water. Hindi ka pa nagpupup, JC, ah.
Here's $1.
Did you poop already? See? How many days now?
I want.
You're not drinking enough water, that's why.
That one here.
Milk. Bakit hindi pa inom ng milk?
Ah, Jimmy, you want milk na lang?
Yeah.
Ang kailangan lang ng milk.
I want milk.
May malamig na nga pala diyang milk, nilagay ko.
<laughs> Ito, painumin mo. Oh. You want milk? <laughs>
<laughs>
Oh, ito yan.
Gusto daw niya i-show yung toys niya sa camera.
Ano, tumatama na.
Ay.
Ako hindi.
Hindi.
Pero wala pa ako eh.
Kasi nakakaisa pa lang siya eh.
<laughs> Hindi pa naubos.
<laughs>
Naglagay ka na ulit ng yelo?
Oo, nilalagyan ko ng yelo siguro.
Where is it?
Tama na. You drink milk.
No?
Eh, baka dalawang baso ka na yata eh.
Right over here.
Pagdating ko, di, nagdadagdag lang ako yelo.
Eh, ako din eh.
Sa akin,
Nagdaragdag lang ako yelo eh.
Show me. Show to the camera like this.
Not chocolate milk, milk.
aga ko natulog kagabi.
Show just like this.
Ano, not chocolate milk.
Like this. Show that like that.
An.
No! Tomorrow yun!
An.
Ako.
Okay.
Parang naalimpungatan ako nung bumaba si Menchi.
An.
Sabi niya, "Ma, hindi ka na."
Hindi na, baka makalimutan mo.
Nanood na ako ng mga teleserye.
Ano? Henry, paseros na nga sa daddy ko.
Nakailang episode ako.
Ano oras ka nakatulog?
Dalawa, hanggang dalawa.
Anong teleserye?
7:30.
Paseros na sa daddy, back to back.
Anong teleserye? YouTube? Ah, Netflix?
Magkamala ako naglaro eh.
Trying to vlog the toy.
Coconut toy.
Oh, your milk.
Can you grab me ano? Table napkin?
Drink your milk. Drink your milk.
Yeah.
Ano? Ano ba pinagmimitingan? Mag-headset na lang ako. Ha? Ano? Apat na lalagyan? Hanggang ano oras ba kayo? Ano, traffic na nga.
Anong traffic?
Traffic!
Dati wala naman ano.
5:30 lang ba?
It's showing the empty stock.
Something
Ba't pala lalaki may ganon? Wala ko babae lang.
Oo, kasi may hormones din naman sila.
Anong nangyari?
Nakakapit.
Yung takip kaya kulay ano, orange.
Hindi, ganyan talaga.
Asan na yung 7 Up?
Can I borrow, baby?
Andyan yata nilagay andyan nakahiga nasa tindahan pa.
Nakahiga. Wala na ako.
Wow, it's a tiara.
Oh, yun oh, wala na. Oh. Papakita ko sa'yo video mo.
Is that a tiara?
No, in here I don't know.
It's a necklace.
Kanina, mandadaya ka pala eh.
You put necklace here.
Nagyayelo naman ako eh. Eh, di, nagkakaroon ng tubig.
Oh.
Kapag sa baso.
Eh ako, nakakadalawa na ako eh.
You have to lock this first.
Nakakalamay tama ka na eh.
Lock it.
Pabalikan pa lang, kitang-kita na.
You should lock it.
Lasing na eh. Pinagtutulungan ako, tay.
Can I reach it?
Wow, glasses.
Lasing na.
O, Ann.
Yo, thank you so much.
Higa na. Kailan kayo mag-ano?
Pangatlo na nga to. Ito pangatlo na to.
Ano, wala pang tama?
Thank you so much.
Meron na. May init na eh.
Ako nga
Kaya
It's not
pinagpapawisan na.
hindi kaya kami nakakainom doon.
working.
You have to charge it.
Bakit? Eh, siyempre ako mag-drive.
There! I lock it.
O, saka wala kayong yaya.
Kuya, balik mo nga doon.
Hindi din naman kami, ano, wala kaming yaya. So, sino mag-aalaga sa dalawa namin anak? Pero si Onchi, nagsawa na rin sa alak. Hindi na rin siya nag-aalak.
Hindi kami, hindi din naman na
Eh dati, paminsan-minsan lang pag ano, talagang may yaya.
O, yun lang kasi ngayon, wala na kaming iniisip.
Ayan, ngayon wala naman kaming ano.
Wala kaming pasok na iisipin, di ba?
O tayo,
O, yan. So, una,
hindi mo naman.
clear, clear.
i-clear natin kung makita ni ate.
Oo, para. Ah, yung ano, pagtimpla.
I'm gonna make some water here.
So, una, isang shot ng soju.
There is some water in here.
Oo. Kay Ate Grace, isang shot ng soju dahil hindi ko po ilalagay lahat. Pero totoo na, isang shot ng soju.
Kasi maliit yung baso niya.
Oo, tapos, ganyan kadaming.
Mga kalahati.
Tapos, may Sprite ba pala?
Look at the download.
Pupunuin mo na lang ng Sprite, Char.
Ayan na, napakulo na siya.
Rain.
Kung may juice, wala kang juice.
Asan yung pang timpla ni ate? Gatas.
Wala nga eh.
Sabi ko, guyabano daw.
Ay, na-enter. Gatas na gatas.
Oo, sa ganyan kataas.
Ang daming ano.
Lasang guyabano nga eh.
Ang daming
1,
Kasi nagkaroon ng peach flavor.
Daming yakult. Diba?
2,
Para siyang guyabano.
Kasi dahil sa peach flavor, no?
Big one.
Tapos masarap sa huli, ano, sparkle ng ano, 7 Up Sprite.
I like that one. I like gravy. I like gravy.
that's it.
I like gravy.
Good.
Masarap Ate Glass, diba?
I like gravy.
Grabe pawis ko.
Ay, di mo muna kailangan.
Wait. I can. Mommy.
Oo. Dahil ano, doon na lang sa bahay.
Patapos na yata yan tayo eh, no?
Hindi, baka may bago.
I like
Ano ba to? Si Charo!
Alam mo paano nagawin siya?
Why you supposed to get that?
Screwdriver sa loob. Imbes na susi, screwdriver. Tapos kailangan kumapit siya para umikot yung buong knob. So, na-unlock sa loob.
No! I'm gonna
Yung screwdriver gano'ng kakapal.
Regular.
Yan lang nila mamaya. Tansya talaga.
Tapos, isang ganun.
Hindi pa nila.
Oo nga, sige, lagay mo na lahat.
Bakit Yakult kaya? Alam mo naman ang mga nag-experiment eh.
Kung ano yung meron sa ref siguro nila that time.
Yan yung natutunan natin sa Korean.
Probiotic yan eh.
Hindi! Pwede mga juices. Ay, laging may Yakult yata. Kahit ano sila, US.
Basta ano mo lang. That time, di mo alam kung maunlad ng Pilipinas.
Loko, para mga anak ko eh.
Wish mo lang.
Sabi niya, ba't ka ba magpupunta mama sa US?
Actually, titignan lang, tapos kasama na yung kapatid, tapos
Enjoy lang. Oo.
Alam mo, mas okay lang yung ginagawa namin, sa totoo lang.
ayos na.
Kaysa yung magtatrabaho kami, parang ang hirap din.
Nakita namin eh. Mas yung ginagawa mo, Ate May, enjoy pa yung ginagawa mo.
Galing magsayo anak ko.
Ubos na.
Kaya nga. Sayang nga yung mga video niya.
Cheerleader kasi siya, di ba? Kaya
Ayaw niyang baliin yung katawan niya.
sa swimming pool nga, nagbaback dive yan. Nagpipiramid siya, Ate Glass, tapos hinahagis nila Kuya Onchi pag nagsiswimming kami. Hinahagis siya, tapos nagda-dive. Doon pa siya nagche-cheering squad sa gitna ng tubig.
Sa Catholic siya nagpauso niyan eh, yung cheer.
Oo nga, oo. Ay, kaya pala tutulog na Ninong, tapos na yung cardo. <laughs>
Tagal yata ni Cardo, no? Isang oras.
Done na, guys.
Hindi ano eh.
Kwentuhan na lang. Done na. Done na ang husband, family, cousin, Samgyup. Dahil wala tayong service for tomorrow, kaya nakapag-moment kami with the cousin. Then, ayun, simpleng chill lang. So, konting tipsy, masarap na kainan, kwentuhan. So, thank you, Kuya Gary and Ate Odi, sa Samgyup natin for tonight. God bless you more. Bye-bye!